Malaki na yan ah. Ah, pre. Ayan oh.
Ibingan ata.
Baka nandito pa yan.
Ibingan. Cobra.
Cobra. May cobra na dito. Na pre, picture natin. 1, 2, 3.
Malaki na to.
Ang laki na yan guys oh. Pinagbihisan ng cobra dito sa mga bitag ng yung guys, sa gandang hapon. Pupunta kami sa taas magpapandaw ng mga bitag. Ngayon, dalawang bitag yung ipapandaw namin. Bitag sa manok labuyo, tsaka bitag sa pambaboy ramo. Kasama ko pala si pare Ronald. Dalawa kami. Tapos diretso na rin magkakabit.
Tara, let's go.
Tara, let's go. Tara nila na. Babag may magpiyaik. Mababatian nira. May mga nakalagay na bitag na doon si pare. Sa taas. Yun yung mga papandawin namin ngayon.
What? Mita oy.
Paborito yata yun, no?
Ano kaya na dili pisto?
Yung isang bitag. Yung pare na kinabit. Yung nakahuli dati. Nakahuli daw yung isang araw. Tapos may kumain na ano, na garong. Dito sa pinaglagay ni pare ng mga bitag niya para sa manok labuyo. May mga baboy ramo din dito pumapasyal. Tulad niya, no?
Ngani butangan ko.
May pangbitag ka rin dyan ng baboy ramo? Ayan, nilagyan ni pare dito ng bitag. Kasi may pumapasyal dito na baboy ramo. Ayan guys.
Yan.
Ayan yung may dahon na yan. Diyan yun. Ayan. Kinakalkalan.
Mari sa kapan mo.
Aray pa, ano?
Maray.
Ayan.
Pagpagtanong ko na kami kay wala mo tinawaran.
Ayan. Tayo.
Hindi, nabari. Ang bawon.
Dida. Nabali. Nabali daw yung bawog dito. Oo, balik good man.
Mabuhi na mo.
Nilipat mo na lang.
Ada ka malagay ko.
Ayun.
Sabi ko.
Maglalagay si pare dito. Magdadagdag. Bitag. Okay.
Isang higara.
Dinagdagan ni pare yung bitag.
Ito kahit musang. Kasi pag musang nakaka ano na lang, pinuputol lang. Ito hindi na ito mapuputol ng musang.
Dito, yung isa. Dito yung nakahuli daw, pero nakawala. <clears throat> Ito, itong bitag na to. Down.
Nagsisiring nga nakadakop.
Hain, pre.
Adi nga ng tiil.
Ito daw nakahuli.
Ano, ang tiil.
Nakahuli ng manok, baboy.
Kuan, ano? Manatad.
Manatad. Nakahuli yung bitik niya dito, yung bitag.
Yan sa pinlabog ang tiil. Yung kaon diha.
Kinain ng musang.
Yan, mga balahibo.
Yan sa mga balahibo. Kinain ng musang.
Hindi din la, nakadinabaw-baw. Yan.
Ayan. Bitag. Ayan o.
Hindi na gapan.
Hindi na agapan. Musang yung tumira.
Nakbitik na pang baboy. Kaya din yung baboy, ano kinaungkaon.
Hay, ito yung bitik pambaboy.
Man.
Sapit la dida, ano? May bitag rin pala si pare dito pambaboy ramo. Ayan o guys. Tingnan natin. Nahalo na sa manok labuyo. May manok labuyo dito. Kasi, minsan, magkasama yung dalawa na yan. Pag may baboy, may manok labuyo nakasunod.
Kinaon nila.
Ng baboy? Yan, yung puno na yan.
Kinakain ng
Kinakain nila, no? Kinakain pala yan ng baboy, guys. Yan puno. Ano kayang ugat? Ugat ba yung uod? Mga uod yata tinitira nila.
Mga uod dito. Malaki na to.
Ang laki na yan guys, oh. Pinagbihisan ng kobra dito sa mga bitag ng dito sa may mga bitag ng mga manok.
Hindi pala niya. Kanina pala ini.
Kanina.
Pero hindi man kakuanan sugad hininga magkukuan. Hindi rito karadlokan basta ano ito, nagluno. Kay nasuksok ito, pugaon ito.
Ingat, doble ingat lang dito sa pagpandaw, may ahas dito.
Natago tira. Pag magluno. Kay mahumok pa ito pira. Kuan, lawas.
May nakita kami ditong daanan ng baboy. Permanenteng dinadaanan ng baboy ramo. So, kakabitan ni pare. Naisip niya kabitan ng bitag. Ay si pare sa taas. Naghahanap lang siya ng magandang pwesto. Ano, si pare Ronald. Lapitan natin si pare. Lapit tayo kay pare.
Unay.
Guys, nandito kami sa dito si pare maglalagay sa tuktok. Ito yung tuktok ng pinakatuktok ng farm namin. Yung mga farm namin nandun sa baba. Baba nito. Ito yung tuktok ng pinakatuktok ng bundok. Ito yung daanan ng baboy ramo. Papunta sa mga farm namin. Ayun, oh. Kita nyo to. Ito yung pruweba guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung aabangan ni pare.
Adi.
Ha?
Okay pa adi.
Ayan, oh. Lalagyan ni pare ng isang bitag dito. Pangliig. Doon dumadaan. Papunta. Doon na sa baba yung farm namin.
Tanong ko.
Yung bale, pagkabit ng bitag ng manok, saka pambaboy, dalawang bitag. Oh, lakas yan pre.
Guys, oh. Ayan yung kahoy na pabaluktot. Tapos nakakonekta dito sa isi. Tapos tamang-tama, ito yung daanan ng baboy ramo. Yan. Papunta na doon sa tuktok. Pababa naman doon sa farm namin. Dito, palagi dumadaan yung baboy. Bali sa isang araw, pagpandaw, diretso kabit ng bitag ng manok labuyo, saka pambaboy na rin.
Sama-sama na to.
Sama-sama na.
Hindi ka di para.
Sama-sama na sa isang episode. <laughs> Wala pa. Wala pa dumaan sa bitag ng pangmanok labuyo.
Sakat.
Yan guys, so tapos na ni pare. Ikabit yung bitag na pangliig. Ayan. Ayan. Tapos na. So, uwi na kami. Ay, may isa pang bitag dyan, no, pre? Uwi na tayo. Uwi na kami. Pababa na.